Kain tayo for today's video, guys. Ayan. Meron tayong ano da, guys, yung tawag nito yung <laughs> yung kanin. <laughs> Bahaw. Bahaw na kanin. Nilaga natin, guys. Nilagyan natin ng tanglad. Ayan. At saka talbos ng kamote, guys. At asin, masarap. At ito yung ulam natin, barbecue. Ito yung ulam natin, guys, barbecue. Ayan. Kain tayo, guys. Try nyo kuma try nyo guys yung lumang kanin nyo. Pakuluan nyo, lagyan ng tubig at tanglad. Lagyan ng asin. Mm, sarap. Ito yung favorite namin, guys, kasi lagi kaming may tirang kanin. So yung ginagawa ko para hindi, para malambot siya kasi matigas, matigas ako magsaing. Ayan, pinapakuluan ko. Nilalagyan ko ng tanglad at asin, guys. At ito, nilagyan ko ng talbos ng kamote. Para mas, mas masustansya naman yung kakainin natin kahit simple lang, at least masustansya. O diba, affordable. Mm. Asin.
Na. Ako na yan.